Hello guys, good afternoon. Ang panahon ngayon ay malamig siya. Kasi guys, may paparating na bagyo, ang bagyong Verbana. So, hindi ako makalayo kasi maulan, malamig, mahangin. And kasama ko pala si yung alaga kong si <laughs> guys, andito si Mia. Maya! Nya! Nya! Yan guys, si Mia guys, nag-aabang na baka may daga na
Hello guys!
na darating, na dadaan at pwede niyang kainin.
Hello.
Pwede niyang kainin ang daga pag dadaan dito. Day no? Yan si Mia guys. Mahilig siya mag ano, magtakbo-takbo, manguha ng daga,
Daga og ipis.
Manguha ng ipis, at kung ano-ano.
Og lamok.
Day no?
Og lamok.
Og lamok, og langaw.
Oh.
<laughs> So guys, dito lang kami sa tabi kasi ano, baka mabasa kami ni Arami.
Oo guys.
So dito lang kami sa aming sa labas no ng bahay. And makita niyo guys ang kalangitan, madilim na siya.
Oo guys.
Tapos, oh my God. Tapos dito, ayun yung mga motor namin. Nandito lang sa unahan kasi natanggal yung ano guys, yung ang atop sa motor diri. Unya nangatangtang ang mga kahoy tungod ni adtong bagyong asa to nga bagyo ga Tino. Oo, kusog kayong ang bagyo adto guys. So sa una kay kuan ni labong ni siya. Ay, ayaw. Labong ni siya, daghag mga puno sa manchanitas nya karon kay wala na, upaw na siya. So ari ko ang pandong nako guys kay para dili ko mabasa. Ato na siya yan. So nga rin dapit guys, tingnan niyo. Ay, niyo. So nga rin guys, makita nyo yan, wala na yung mga puno diri. No?
Yan. Arami, ayaw da kay madatugan ka. Lagi, ayaw lagi paglungas ba? Yan guys, tingnan nyo ha. Ayan. Yan guys, dito, marami. Ito, naputol na nga siya, oh. Ayaw. Ito guys, wala na siya. Naputol na.
Oh, unda nana ang paginan, guys.
Uy, dali nga ri. Ala, inang arami, uy. <laughs> Ayan guys, yung mga puno dito guys, nangaputol. Pero meron na siyang ano, salingsing na siya na. Uy, wag mong putulin ha. Ayan guys. So dati, parang ano to dito, masukal. Pero ngayon, kalbo na siya.
Kalbo na siya.
Kalbo na. So ang mga kahoy guys, na kabilang kalsada na yan. Pero dito sa amin, sa tapat ng bahay is kalbo na siya, day, no? <laughs> Ayan, si Mia yun guys, si Mia. Si Mia. Oh my God.